Lubog sa baha ang ilang lugar sa bansa dahil sa pananalasa ng Bagyong Enteng at ng Habagat. Nagmistulang dagat ang ilang kalsada sa Metro Manila, habang isang bahay naman sa Catanduanes ang na-wash out. Si Gab Humilde Villegas sa report.
Ilang bahagi ng bansa ang sinalanta dahil sa matinding pag-ulan at pagbaha dulot ng Bagyong Enteng. Dahil sa malakas na pag-ulan, ilang bahay ang lumubog sa tubig sa Barangay Hulo sa Pililla, Rizal.
Sobrang taas na po ng tubig, lubog na po yung mga first floor.
Maririnig ang boses ng uploader kung saan isinalaysay niya ang pangyayari sa nasabing lugar. Sa Caloocan City naman, maririnig ang ilang boses ng mga motorista habang nakikita ang isang jeepney na pilit na tumatawid sa mataas na baha. Sa Antipolo City, nagmistulang dagat ang kalsadang ito dahil pa rin sa matinding pagragasa ng baha. Ilang sasakyan din ang makikita sa naturang video na inaanod. Sa lalawigan naman ng Bulacan, makikita sa video na ito kung saan ilang kababayan natin ang pilit tumatawid sa kalsada kahit lagpas baywang na ang baha. Wash out naman ang isang bahay na ito sa Catanduanes. Makikita sa naturang larawan na nagsagawa ng rescue operation ang lokal na pamahalaan sa lugar. Isa sa mga na-rescue ay ang dalawang taong gulang na sanggol na ito. Lubog pa rin sa baha ang ilang eskwelahan sa Naga City at Camarines Sur dahil sa matinding pag-ulan na dala ng Bagyong Enteng. Sa pinakahuling update ng PAGASA, bumilis ang takbo ng Tropical Storm Enteng habang binabagtas nito ang Northern Luzon at ngayon ay patungo na ito ng West Philippine Sea. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.